Antabayanan ang pagsambulat ng pinakamainit na mga balita sa loob at labas ng bansa. Susunod na ang Sonshine News Blast.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, it's eleven thirty-five na po ng tanghali.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita ngayong tanghali. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa A C Q Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong mga News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng ating mga balita, bawas presyo sa produktong petrolyo inaasahan sa susunod na linggo.
Headline.
Bagyong may international name na Podul, posibleng papasok sa Philippine Area of Responsibility sa linggo o Lunes, ayon po yan sa PAGASA.
Headline.
I C C Prosecutor Karim Khan pinapadiskwalipika mula sa kaso ni F P R R D.
Headline.
Undersecretary Claire Castro na fake news hinggil kay V P Sara Duterte.
Headline.
Department of Education kinondena ang pamamaril sa loob ng isang paaralan sa Nueva Ecija.
Headline.
Sa ating balitang abroad, electric air taxis sa Japan posibleng ilulunsad na sa taong twenty twenty-seven.
Headline.
Sa ating balitang sports, Cignal at P L D T unang teams na pasok sa semis ng twenty twenty-five P V L On-Tour.
Headline.
At sa ating showbiz balita, Sofronio Vasquez tutulungan ni Michael Buble na sumikat.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Magandang tanghali mga kapartner, narito na po ang balita ngayong araw na po ng Biyernes. It's August eight, twenty twenty-five. Ako po ang inyong mga kasama, Carla Abellana.
Sonshine News Blast.
Inaasahang bababa ang presyo ng produktong petrolyo sa susunod na linggo. Ayon sa isang kumpanya ng langis, posibleng bumaba ang presyo ng diesel ng piso at tatlumpung sentimos hanggang piso at limampung sentimos kada litro. Ang gasolina naman ay mabawasan ng apatnapung sentimos hanggang animnapung sentimos. Isa sa sanhi rito ang dagdag produksyon ng langis mula sa Organization of the Pro- uh, Petroleum Exporting Countries o OPEC.
Ang OPEC ay binubuo ng mga bansa tulad ng Algeria, Republic of Congo, uh, Equatorial Guinea, Gabon, Iran, Iraq, Kuwait, Libya, Nigeria, Saudi Arabia, United Arab Emirates at Venezuela. Kasama rin dito ang bansa gaya ng Azerbaijan, Azerbaijan, Bahrain, Brunei, Kazakhstan, Malaysia, Mexico, Oman, Russia, South Sudan at Sudan.
Sonshine News Blast.
Posibleng pumasok sa Philippine Area of Responsibility sa Linggo o sa Lunes ang bagyong may international o international name na Podul. Ayon ito sa PAGASA nitong Biyernes, August eight, twenty twenty-five. Bagamat malayo pa sa kalupaan ng bansa, inaasahang kikilos ang bagyo patungo sa P A R. Kapag pumasok ito sa Philippine Area of Responsibility ay bibigyan ito ng lokal na pangalan na Fabian at magiging ika-anim na tropical cyclone na papasok sa bansa ngayon twenty twenty-five. Ang bagyong Podul ay unang naitalang isang tropical depression ayon sa Japan Meteorological Agency sa kanlurang bahagi ng North Pacific.
D Z A R Sonshine Radio. Report.
Patuloy na ulan at banta ng kalamidad, pinaghahandaan ng lalawigan ng Cebu. Si Jim Rebiosa magbabalita.
Naghahanda na ang lalawigan ng Cebu upang mas maprotektahan ang mga mamamayan at komunidad dito sa harap ng sunod-sunod at tumitinding banta ng mga pagbaha sa probinsya at posibleng kalamidad ngayong panahon ng tag-ulan. Ayon kay Dennis Pastor, hepe ng Cebu Provincial Disaster Risk Reduction Management Office, ang mga plano at hakbang na gagawin ng probinsya upang mapalakas ang kahandaan sa sakuna ay isa sa mga pangunahing layunin ng ahensya na mapahusay ang kakayahan ng lalawigan sa emergency response. Kabilang dito ang pagbili ng mga karagdagang kagamitan para sa rescue operations, partikular na ang sea at air ambulance, upang mapabilis ang pagresponde at paglikas lalo na sa mga liblib at pulo-pulong lugar. Ani Pastor, sa ganitong sitwasyon, bawat minuto ay mahalaga. Kailangan umano nating maihatid agad ang tulong. Ibinahagi rin niya ang plano ng pamahalaang panlalawigan na muling buhayin ang kasalukuyang idle o hindi aktibong command center na matatagpuan sa Barangay Busay, Cebu City. Balak itong gawing ganap na operational bilang sentro ng koordinasyon at monitoring ng mga kalamidad at emergency response upang masigurong mabilis ang pag-abot ng tulong sa mga apektadong lugar. Inihayag ni Pastor na magtatayo rin ang lalawigan ng mga imbakan o relief goods, isa sa Hilaga at isa sa Timog ng Cebu. Sa ganitong paraan, magiging mas madali at mabilis ang pamamahagi ng pagkain, tubig at iba pang pangunahing pangangailangan sa oras ng sakuna. Sa mga hakbanging ito, layunin ng Cebu na mas maging matatag at maagap sa pagtugon ng sa mga sakuna at masigurong ang tulong ay agad makakarating sa mga nangangailangan.
Maliban dito, binigyang diin niya ang pangangailangan ng redundant communication systems. Isa rin sa pangunahing kakulangan ang search and rescue gear. Marami sa mga ito ay expired na at delikadong gamitin. Dagdag pa nito, kinakailangan umano ang mga drone, lalo na sa mga liblib na lugar na madalas makaranas ng landslide. Matapos maranasan ng Cebu ang pinsala ng Yolanda sa Hilaga at Odette sa Timog, tinututukan ngayon ni Pastor ang pre-positioning ng relief goods o ang maagang paglalagay ng mga supply bago pa man tumama ang sakuna. Habang papalapit ang panibagong unos, isang bagay ang malinaw. Sa ilalim ng pamumuno ni Dennis Pastor, ang kahandaan ay hindi lamang plano kundi isang tungkuling kailangan tuparin. Para sa Diyos at Pilipinas nating mahal. Jim Riviosa, kapartner mo sa Balita.
Kapartner News Blast.
Nagbigay ang Estados Unidos kamakailan ng karagdagang thirteen point eight million pesos na tulong sa Pilipinas. Ito'y para patuloy na suportahang makabangon ang mga lugar na apektado ng matinding pagbaha dulot ng mga bagyo at pinalakas na habagat noong nakaraang Hulyo. Partikular na gagamitin ang pondo para sa pabahay at hygiene kits sa mahigit tatlong libong pamilya o tinatayang fifteen thousand eight hundred katao na nananatili sa mga evacuation center gaya ng Rizal, Laguna, Bulacan at Pampanga. Nasa thirteen point eight million pesos din ang unang binigay ng Estados Unidos bilang tulong sa mga binaha.
Sonshine News Blast.
Gumamit ng mas malawak at nakabatay sa agham na pamamaraan sa pamamahala ng mga ilog upang mas epektibong matugunan ang pagbaha. Ito ang rekomendasyon ngayon ni Department of Science and Technology o D O S T Renato Solidum Junior Muling napagtuunan ng pansin ang isyu ng flood control matapos na paulat ang posibleng pagkakaroon ng katiwalian sa mga proyekto, lalo na't nananatili pa ring matindi ang nararanasang baha sa ilang lugar sa bansa. Partikular na malubhang nakararanas nito ay ang Metro Manila.
Sonshine News Blast.
Nangako ang Department of Labor and Employment na lumikha pa ng mas maraming dekalidad na trabaho. Ito ay para mas lumago pa ang ekonomiya ng bansa, lalo na tumataas na rin ang employment rate batay sa pinakalatest ng Labor Force Survey. Sa June twenty twenty-five Labor Force Survey, sinabi ni Philip, o sinabi ng Philippine Statistics Authority o P S A ang employment rate ay naitala sa ninety-six point three percent o mas mababa kumpara sa ninety-six point nine percent na naitala noong June twenty twenty-four. Ngunit mas mataas ito kumpara sa ninety-six point one percent na employment rate noong nakaraang buwan. Ang ninety-six point three percent na employment rate na ito Uh, noong Hunyo ay katumbas ng fifty point four forty-seven million na may trabahong Pilipino.
Sonshine News Blast.
Nagbabala ang Department of Health sa publiko na agad magpatingin sa pinakamalapit na health center sakaling makaranas ng sintomas ng leptospirosis. Ayon sa ahensya, nakamamatay ang sakit kung hindi agad magagamot. Nagmula ang bakteri- ang bakterya mula sa ihi ng daga, aso, pusa, baboy at iba pang hayop na humahalo sa baha o putik. Ang sintomas naman ng leptospirosis ay tulad ng lagnat, panginginig, pananakit ng katawan, pagsusuka at paninilaw ng balat o mata.
Sonshine News Blast.
Tumaas ng higit six percent ngayong taon ang pinagsamang yaman ng limampung pinakamayayamang Pilipino sa bansa. Mula eighty point eight billion dollars noong taong twenty twenty-four ay nasa eighty-six billion dollars na, o, na ito ngayong taon. Nakikitang dahilan dito ayon sa Forbes magazine ang matatag na lokal na demand at mas mataas na pamumuhunan sa infrastruktura. Ang bumubuo naman sa unang limang pinakamayayamang Pilipino sa bansa ang mga magkapatid na si na tagapagmana ng S M Group. Kasama rin sa unang limang mayayaman sa listahan ay sina Enrique Razon Junior na may mga pantalan at kasino, Manny Villar na may mga real estate, Ramon Ang ng San Miguel Corporation at Isidro Consunji kasama ang kanyang mga kapatid ng D M C I Holdings.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank! Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.
Muling nagbabalik ang Sonshine News Blast.
Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, pinapadiskwalipika muna sa kaso ni dating Pangulong Rodrigo Duterte si Prosecutor Karim Khan ng International Criminal Court. Hiling ito ni Attorney Nicholas Kaufman, ang abogado ni F P R R D sa kaso nito sa I C C. Giit niya, dati nang kinatawan ni Khan ang mga biktima ng war on drugs at hindi ito isiniwalat pag-upo niya bilang prosecutor. Ipinunto ng abogado, nakakaapekto ito sa pagiging patas ng investigasyon.
Sonshine News Blast.
Sa ibang balita, binira ni Vice President Sara Duterte si Press Secretary Claire Castro kaugnay sa paratang nito na pumunta umano siya sa Kuwait na walang kaukulang permiso o travel authority. Ani V P Sara, laging sinasabi ni Castro na huwag magpakalat ng fake news, ngunit tila sa kanilang panig lang o sa kanilang panig lang din galing ang mga pekeng impormasyon.
Sonshine News Blast.
So, ang Office of the President and ang P C O, sila man ang pirmi na nagasulti, no, nga dapat dili ta mag-propagate og uh, misinformation and uh, fake news, and there's no truth at all nga niadto ko og Kuwait without a travel authority. So, I guess, isa na naman yon sa ginagawa ng Office of the President na yung ilihis ang usapan sa kung ano ang totoong nangyayari sa ating uh, bayan. Nakita natin na unfavorable sa administration ang uh, desisyon ng Senate of the Philippines.
Sinabi rin ni V P Sara na paninira lang ang pahayag na ito para takpan ang desisyon ng Korte Suprema na ibasura ang impeachment complaint laban sa kanya, kasama na ang pag-archive ng Senado ng naturang impeachment complaint.
Sonshine News Blast.
Gumawa na naman sila ng kwento na umalis ako ng bansa ng uh, walang uh, travel authority para doon na naman matutok yung attention ng uh, mga tao and matuloy na naman yung uh, lagi nilang paninira uh, sa akin. Ang sinasabi ko nga, ang tawag dyan is uh, political scapegoating.
Samantala, siniguro ng pangalawang Pangulo na handa itong magpapatuloy ang serbisyong hatid ng Office of the Vice President o O V P sa gitna ng pagtapyas ng kanilang pondo.
So patuloy pa rin kami uh, sa pagtatrabaho namin. Hindi naman kami tumigil uh, sa Office of the Vice President sa pagtatrabaho. Uh, kahit na nakita ninyo na uh, binawasan yung budget namin, tumuloy pa rin uh, yung trabaho namin. And uh, lahat ng personnel, including the Vice President, uh, sa Office of the Vice President are uh, ready and willing uh, to serve our country.
Si Vice President Sara Duterte.
Sa ibang balita o sa kaugnay sa nasabing balita, ilang senador umalma sa anilay pamumulitika sa impeachment issue. Si Troy Gomez sa balita.
Huwag nang busugin ng pabor. Huwag nang pumayag dahil may pabuya. Huwag tayo magpalaki ng buhaya, baby pa nga ang tawag, lulong na.
Sa plenary session itong Miyerkules, sa botong nineteen ang pabor, apat ang hindi pabor at isa ang abstain, nagpasya ang Senado na i-archive ang impeachment complaint na inaprubahan ng House of Representatives. Sa kabila nito, umani ng reaksyon mula sa mga senador kaugnay sa mga motibong inuugnay sa reklamo. Pinangunahan ni Senate President Francis Chiz Escudero ang pagtalakay sa papel ng institusyon sa ganitong mga usapin.
To the House of Representatives, I say, do not allow yourselves to be used for the blind hatred and ambition of, you, of a few. The Senate is not your playground to run after your political enemies. We are not an accomplice in any grand scheme.
Mariin ding itinanggi ni Escudero ang anumang pakikiisa sa tinatawag niyang mob rule at shrillest of voices na nais idikta ang galaw ng Senado. Hindi rin nagpahuli si Senador Alan Peter Cayetano na nananawagan ng kaayusan at respeto sa tamang proseso.
Ayaw natin maging presidente si Vice President Sara, talunin nyo na lang sa twenty twenty-eight. Ngayon, kung talagang may ginawa siyang masama, edi impeach, pero sa tamang paraan.
Sa kanyang pahayag, nananawagan si Senadora Imee Marcos ng mas masusing pagsusuri sa mga hakbangin ng kapwa mambabatas.
Kesa inaatupag ninyong palitan ang pinili ng taong bayan, binoto at minahal. Bakit di nyo nalang palitan ang tao, kayo naman lang ang pumili? Ayaw paawat ng iba sa kaka-flex.
Tahimik man sa tono, nagpahayag din si Senadora Camille Villar ng pag-aalinlangan sa proseso.
Each operates independently with its own sphere of authority and serves as a check and balance on the others to, pre- to prevent abuse of power.
Para kay Senador Mark Villar, mahalagang pairalin ang due process. Ginamit pa niya ang pananalita ni Supreme Court Senior Associate Justice Marvic Leonen.
Na ang due process ay para sa lahat at hindi lang para sa mga kakampi.
Si Senador Bong Go naman ay tumindig upang ipagtanggol ang kanyang mga kaalyado.
Sa pagkakakilala ko sa mga Duterte, hindi sila tumatakbo sa kanilang responsibilidad. Haharapin at haharapin nila ang anumang hamon ng panahon Basta ginawa lang, lamang po ito sa tamang paraan.
Sa kabila ng mga panawagan mula sa ilang sektor na ituloy ang impeachment trial, malinaw sa naging deliberasyon sa Senado na para sa nakararami, hindi tamang proseso kundi pamumulitika ang nangibabaw sa reklamo. At para sa kanila, hindi papayag ang Senado na maging kasangkot sa anumang grand scheme ng pamumulitikang layunin. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, S M N I News.
Sonshine News Blast.
Magkakaroon na ng Magkakaroon na ng tanggapan para sa mga overseas Filipino ang Abuja, Nigeria. Ibinahagi ito ng Department of Migrant Workers dahil kasama ito sa agenda sa magiging pagbisita nila sa naturang bansa at sa Liberia sa August nine hanggang sixteen, twenty twenty-five. Makikinabang sa naturang Migrant Workers Office ay ang mga karatig bansa tulad ng Senegal, Ghana, Ivory Coast, Sierra Leone, Burkina Faso at Benin. Sa kasalukuyan, ang mga O F W sa West Africa ay humihingi ng tulong mula sa Embahada ng Pilipinas at sa Abuja.
Sonshine News Blast.
Sumailalim ngayon sa voluntary deportation sa Estados Unidos ang tatlong Pilipino. Tumatanggap na ito ng tulong mula sa Philippine, Philippine Consulate Generals ng New York at San Francisco. Kasama sa voluntary deportation ng isang twenty-nine years old na lalaki mula Massachusetts na nahatulan sa mga kasong panggagahasa at pang-aabuso sa bata. Ang isa naman ay Pilipino na may kasong terorismo at nasa piitan sa Philadelphia, habang ang isang Pilipino na nasa detention facility sa Colorado ay nais nang umuwi sa Pilipinas. Kasalukuyang inaasikaso ang mga dokumento ng tatlo at nagkikipag-ugnayan sa U S Immigration Authorities habang patuloy namang minomonitor ng Los Angeles Consulate ang kaso ng isang Pilipino na inaresto dahil sa umano'y koneksyon sa terrorist group na ISIS.
Sonshine News Blast.
Kinundina ng Philippine Army ang, pa, ang pagbobombang ginawa ng dalawang lalaki sa headquarters ng eighteenth Infantry Battalion sa Barangay Campo uno, Lamitan City, Basilan. Nangyari ang insidente seven thirty-five ng gabi noong Miyerkules, August six, twenty twenty-five. Dalawang privates at isang corporal ang naging biktima ng naturang pambobomba. Agad namang dinala sa ospital ang tatlong sugatan. Nagpatupad na ng, may, ng mas mahigpit na seguridad at nagsagawa ng intelligence operation ng mga otoridad hapa, habang naka-high alert ang mga tropa.
Sonshine News Blast.
Kinondena ng Department of Education ang pamamaril sa loob ng Santa Rosa Integrated School sa Nueva Ecija, lalo na at kritikal ang dalawang mag-aaral dito. Ayon sa ulat ng pulisya, isang eighteen years old na lalaking estudyante mula sa ibang paaralan Ang pumasok sa loob ng Santa Rosa Integrated School nitong Huwebes, August seven, twenty twenty-five. Binaril niya ang isang fifteen years old na babaeng grade eight student at pagkatapos nito ay binaril lang din ng sospek ang kanyang sarili. Lumalabas sa investigasyon na naghiwalay kamakailan ang dalawa mula sa isang relasyon. Sa ngayon ay nagpapatuloy ang investigasyon ng mga otoridad habang nagbibigay ng uh, psychosocial support ang DepEd sa mga naapektuhang estudyante at guro.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. International News Blast.
Inaasahang makakapagpalipad na ng, uh, ng electric air taxi sa Japan sa taong twenty twenty-seven. Ayon ito sa A N A Airlines at California-based Joby Aviation na nagkaroon ng partnership para maisakatuparan ang planong ito. Sa kanyang target, mahigit isang daan na five-seater aircraft ang kanilang i-deploy sa nabanggit na taon. Ang mga magiging electric air taxi ay nakadisenyo upang magsakay ng isang piloto at hanggang apat na pasahero. Pangunahing ruta ng proyekto ang biyahe sa pagitan ng mga paliparan ng Narita at Haneda at Tokyo. Ngunit maaari pang madagdagan ang mga ruta sa hinaharap. Sa kasalukuyan, ang biyahe mula Tokyo papuntang Narita ay karaniwang inaab- inaabot ng isang oras o higit pa gamit ang kotse o tren. Kung magkakaroon na ng air taxis, ang biyahe ay nasa labing limang minuto na lang.
Sports, Sports News Blast.
Pasok na sa semifinals ng twenty twenty-five P V L On Tour ang Cignal H D Spikers at P L D T's High Speed Hitters. Si Erica Santos ang nangunguna para sa Cignal kontra Akari Chargers sa iskor na twenty-five twenty, twenty-five ten, twenty-eight twenty-six matapos nag-ambag ito ng twenty-four points. May ten points din si Roselyn Doria Aquino habang si Ishie Lalo, Lalongisip ay may nine points para sa Cignal sa kanilang naging laro nitong Huwebes, August seven, twenty twenty-five. Sa sumunod na laban, panalo ang P L D T kontra Zus Thunderbelles, score na twenty-five twenty-one, twenty-five twenty-one, twenty-five nineteen. Si Savi Davison naman ay may twenty-eight points para sa high-speed hitters habang may ten points na si Jovi Prado.
Showbiz News Blast.
Kinumpirma ng Canadian singer na si Michael Bublé na tutulungan niyang sumikat ang Filipino singer na si Sofronio Vasquez. Kasama niya natutulong ang international music icons sa sina Paul Anka at David Foster. Ayon kay Bublé, sina Anka at Foster ang unang naniniwala o naniwala sa kanya noong wala pang nakakakilala sa kanya. Ito ang dahilan kung bakit lalapit din siya sa dalawa para naman tulungan si Vasquez. Nagpasalamat na si Vasquez kay Bublé para sa suporta na ipinabatid nito. Si Bublé ang naging mentor ni Vasquez sa The Voice. Matatandaan na noong December twenty twenty-four nang manalo bilang kauna-unahang Asian si Vasquez sa The Voice U S A.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
But he that shall endure unto the end, the same shall be saved. Ngunit ang mananatiling tapat hanggang wakas, ang siyang maliligtas.
Sonshine News Blast.
At inyo pong natunghayan ang balitaan ngayong tanghali mga kapartner, araw po ngayon ng Biyernes, it's August eight, twenty twenty-five. Sa muli po, sa ngalan ng buong puwersa ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio Manila para sa Diyos at sa Pilipinas. Nating mahal, ako po ang inyong naging tagapagbalita, Carla Abellana. Maraming salamat sa iyong pakikinig at magandang tanghali.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sun, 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 Sonshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng D Z A R ten twenty-six Sonshine Radio. Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.
Kung ako ang tatanungin, kahit saang aspeto, gusto ko garantisado. Metikuloso akong tao, kaya gusto ko lahat maayos at sigurado. Lahat quality. Yung hindi ako makukompromiso, pero sulit ang presyo. Ganyan ang Clean Fuel. Kaya dito, panatag ang loob ko.
Magandang umaga po, sir. Full tank po.
Full tank. Kung gusto mo ng dekalidad na gasolina pero sulit ang halaga, mag-Clean Fuel ka.